Sa antas ng pamumuhunan, iprinesenta ni Secretary Benjamin Diokno na nangunguna ang Pilipinas. Inihayag nito na ang mga mahuhusay na hakbangin upang manguna ang bansa pagdating sa ganitong mga larangan. Si Ashley Lupena para sa detalye ng balita.
Kumpiyansa si Finance Secretary Benjamin E. Diokno na nangunguna ang Pilipinas pagdating sa pamumuhunan at pagnenegosyo sa buong Asya. Ito ang sinabi ni Diokno sa kanyang pakikipagpulong sa Japan International Cooperation Agency o JICA sa office nito sa Tokyo, Japan. Dito ibinida ng kalihim ang pinahusay na public-private partnership, policy framework at fiscal incentives na inaalok sa ilalim ng Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises o CREATE Law at ng Maharlika Investment Fund. Bukod pa rito, isinusulong ng gobyerno ang pagpasa sa P P P Act na malapit nang maaprubahan sa Senado upang mas mapadali ang mga regulasyon at pamamaraan sa mga proyektong pang-imprastruktura. Sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, halos nasa dalawang daan na ang infrastructure flagship projects na naitatag. Nagkakahalaga ito ng one hundred fifty-five billion U S dollars kung saan sakop ng mga proyekto ang enerhiya, tubig, logistics, transportation, agribusiness, manufacturing, turismo, kalusugan at edukasyon. Para sa Eurotv News, Ashley Ann Lupena, sumasaludo sa bawat Pilipino.